Morning, good morning. Morning. Morning, good morning, good morning. Baba doon, baba na. Morning, good morning. Kain tayo. Guys, morning, good morning. Morning, B. Yan yung parrot. Diyan pa ba? Ha? Oo, teka lang. Oo, teka, kakain na tayo. Kakain na kayo, kakain na. Mm-hmm. Oras po ay four forty. Mm. Kain po tayo at maglilinis po tayo ng popo nila, mga guys. Wawa naman, Joey. Wawa naman, Olaf. Papa, kakain na po ako. Mutain po ako eh. Oh, Nab Nab. Gutom na ikaw? Ikaw, Cham. Gutom na? Gutom na ikaw, kuya? Sige, sige, teka lang. Wawalis muna bago kumain. Wawalis. Magwawalis muna. Alis muna dyan, alis muna. Opo, opo. Kakain na. Kakain na kayo, kakain na. four forty in the morning. Pakain po tayo ng mga pusa, mga guys. May pupo na rito. Linis na ng pupo. Kakain na. Opo. Opo, kakain na. Dali, dali. Doon muna. Doon muna. Oo. Dito, dito. Hmm. Saglit, saglit. Dito. Hmm. Dito na, dito. Oh, dito. Uy, huwag mo tambahin. Oh, dito, dito, oh. Hmm. Kain na, kain, kain. Opo. Hmm.
Yan, oh, kain na. Ulit na dito. Ito, ano? Cham. Ayun, oh, ayun, oh. Kain na. Oo, oh, kain na, kain lang, kain. Oh, ulo na. Ulap dun na sa loob. Kain lang kayo ha, kain lang ha. Kain lang kayo, mga baby ko. Opo. Diyan na ako, diyan na. Oo. Hmm, kakain na, kakain na. Opo. Huwag ka na lalabas, pang. You know. Okay. Kain, kain, kain ha. Mamaya lilinis tayo ng pupo nyo. Tapos yung kumain. Huwag nang lalabas. Kain na, kain na. Ayusin niyo yung ano, higaan. Ano nyo? O, doon na, doon na. Pa. Kain na. Ikaw, saan yung kainan mo? Doon na. Wala niya yung kainan mo? Ito, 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 ito. Kain na. Ayan o. Kain na, mag, ano kayo ha? Oh, okay na. Hmm. Okay na. Morning! Mag-aalas singko na po ng umaga. Pakain pa kami ng pusa. Mga alaga ako. Yan mga guys. Alas singko ng madaling araw. Pakain tayo sa mga alaga. Eh, linis muna tayo.
Linis tayo ng dumi. Mga dumi nila. Ayan mga guys, yung mga alaga namin. Kailangan kumakain talaga yan kasi gutumin. Every five, every five hours ang kain nila. Okay, linis po tayo. Mga pupo. Pupo. Grabe. Linis po tayo ng pupo mga guys. Ito mga guys, linis po tayo. Ito, pag madaling araw, puno lagi yung ano nila. Yan, good morning, good morning mga guys. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Ah, tapos na po tayo maglinis ng pusa at pagpakain. Okay, bye-bye. Mga guys, God bless you all. And good morning, good morning. Happy Tuesday po. Ingat po sa mga papasok. Shoutout po sa mga silent viewers po dyan. Thank you, thank you, thank you very much.